Anong unang punta niya dito kay may singsing.
Ano ba yan?
Ano pa, hagip.
May kalapating naligaw, gala lang.
Balat, binili.
Nakikikain. Alam niyo yung lagayan ng pagkain ng manok eh. Kaya nag-abang na dito. Ayan. Sige. Busin mo yung nasa baba.
Apat na rin nakatay ng mga manok. Lima. Lima pala. Tapos natira dyan, apat. Ah, lima. Sampu na lang pala. Ang bali, dosi yung binigay kay yung dala ni Dudong yung dalawa. Binigay kay yung dalawa, apat. Katorse. Dati pala. Basta may natira por babae, apat. Pag nangitlog yung mga babae, dami na lang rin. Apat yan eh. Hindi, kay kuya mo yan eh. Mga ano na yan. Malalaki na. Yung nanay ko, nagmisa, nanglilimlim yan. Marami na sana yung ano yan, hindi na naglilimlim. Sige, itlog, naglilimlim. Ito kay Boboy. Dalawang singsing.
Hmm.
Palit yan dun sa manok na kinatay ko kay hindi nagitlog. Tanda na. Yung kay Kuya Pidil. Ganito pa, ganito pala kalaki yun. Nangitlog na lang siya, tanda na, di itlog. Ay, tagal na, katayin ko nga, putak na putak. Di nangitlog, putak na putak, asar ako eh. Tayo ko nga, nang, yung kinatay ko, nangitlog tong dalawa. Balik tatlo na nangitlog.
Hmm, tama na. Tama na. Gutom ka ba talaga? Tama na yan. Tama na, takpan na. Tama na. Ayun o. Busin mo to. Ayan, bantay ka sa pagkain. Oh, mag-ikot-ikot ka na doon. Tama na yan.
Lapit pa talaga, hihingi pa. Hingi ka pa. Doon, balik ka na doon sa bahay mo doon sa kabila.
Yung
Dumaan ka lang dito eh, para kumain eh. Ano?
sako pa kaya ubusin na lang.
Wala na, mamaya naman. Yan, di mo pa nga naubos to oh. Yan oh. Oh, manunuka pa yan. Oh, nanunukain pa oh. Binibigyan na ng pagkain, nanunuka pa oh. Hmm. Hindi naman sa'yo yan eh. Alam mo naman, aagawin yan. Hindi naman sa'yo yan.